Bukas, magwawakas na ang mundo ng mga mapagkunwari. Lulubog ang mga makapangyarihan. Babangon ang bayan. Paulita, Juanito, mga praile, Don Timoteo, lahat sila kasangkapan ng kasamaan.
Batang dandan sa mundong kinagagalawan, pagmasdan ang larawan ng itsurang nagmamalakas, di pwedeng mabulag. Makinig sa tamang tinig, wala kang mapapala sa taong walang kahulugan. Huwag hahayaang magaya sa iba, kawalang sala. Halika na, tuklasin ang mundong puno ng isip.
Noong panahong ilulumpo ng kawalang katarungan ang bayan, may isang taong sumiklab sa apoy ng paghiganti. Siya ay si Simoun, ang dating Crisostomo Ibarra na ngayon ay nagbalik sa ibang anyo upang wasakin ang lipunang sumira sa kanya. Sa isang tahimik na gabi, bago ang marangyang kasalan nina Paulita at Don Tito, sinasakatuparan ni Simoun ang pinakamatagal niyang plano, ang pagsabog ng isang lampara.
Bukas, magwawakas na ang mundo ng mga mapagkunwari. Lulubog ang mga makapangyarihan. Babangon ang bayan. Paulita, Juanito, mga praile, Don Timoteo, lahat sila kasangkapan ng kasamaan.
Simoun, hindi ako nandito bilang Taong tagasunod. Nandito ako bilang taong may malasakit. Hindi pa huli ang lahat, Simoun. Maaari pa natin piliin ang tamang landas.
Ibang landas? Ilang taon na tayo naglalakad sa landas ng pagtitiis. Nagluksa ka kay Huli. Pero paano siya namatay? Dahil walang naglakas loob na lumaban. Dahil hinayaan natin kainin tayo ng sistema ng mga inosente.
Kung sasabog ang lampara, ilang inosenteng tao ang mamamatay? Si Paulita, siya'y magiging biktima rin. Hindi ba't dati siyang kasintahan ni Isagani?
Ang rebolusyon ay hindi pumipili ng muka. Di ako si Ibarra. Ako ay si Simoun. Dala ko ang kasaysayang hinihingi ng bayan.
Yan ang paniniwala mo. Wala akong magagawa kundi bantayan ang kanilang buhay. Ngunit kung kaya ko, pipilitin kong hindi sasabog ang bomba.
Crisostomo, nasaan ka na? Pag-ibig ang nagtulak sa'yo noon. Ngayon puot na lamang ang natira.
Sa silid na iyon, nagtalo ang dalawang daigdig, ang galit at pag-asa. Habang ang isa ay naniniwala sa lakas ng apoy, ang isa naman ay umaasa sa paggising ng puso. Ngunit ang orasan ay tiktak ng tiktak at ang lamparay isasabit na sa kasal ng mga pinili ng lipunan.
Basilio, anong ginagawa mo rito? Akala ko ba'y iniwas mo ng mga handaan?
Hindi ako nandito para magdiwang, Isagani. Nandito ako para sa isang mahalagang misyon. Ang regalo ni Simoun na dapat nating bantayan.
Simoun? Ano ibig mong sabihin?
Ang lampara na ibibigay niya sa kasal, hindi yun basta liwanag. Yun ay isang bomba. Kapag sumiklab yun, lahat ng nasa loob, mamamatay.
Bomba? Eh di madadamay si Paulita. Di mo ba naiisip na siya ang ikakasal?
Alam ko at pilit ko siyang pinipigilan. Ngunit, hindi na si Ibarra ang kaharap natin. Siya si Simoun, ubos na ang awa.
Hindi ito maaari mangyari. Hindi ko kayang hayaang mamatay si Paulita. Kahit na sa iba na siya ikakasal.
Pipigilan natin siya. Baka tayo naman ang mamatay. Pero kung di natin siya pipigilan, mas madami magdurusa.
Pumili ka, Isagani. Ang puso o ang bayan.
Paano kung pareho kong pipiliin?
Dumating ang araw ng kasal, ang kasukdulan ng tagumpay para sa mga pamilya. Sa gitna ng musika at halakhak, may isang bagay na hindi alam ng lahat. Regalo ni Simoun ay hindi basta dekorasyon. Ito'y kamatayan sa anyo ng lampara.
Salamat sa inyong lahat, sa inyong pagdalo sa napakagandang okasyong ito. Hindi biro ang maging biyenan ng isang kagandahang tulad ni Paulita.
Abay, hindi biro ang maging anak ni Don Timoteo. At higit sa lahat, ako ngayon ay may pinakamagandang asawa na si Paulita. <laughs> Siguradong inggit na inggit sa akin ngayon si Isagani.
Maraming salamat po sa inyong pagdalo. Ito pong araw na ito ay katuparan ng isang bagong yugto sa buhay natin.
<laughs> Don Timoteo, siguradong mas lalago pa iyong kalakalan. May anak ka, may koneksyon sa Kapitan General at simbahan.
At sa mga alahas ni Simoun, kay ganda ng kanyang mga regalo.
Isang regalo para sa bagong kasal. Isang lamparang hindi lang liwanag ang ibibigay sa gabing ito, kundi magbubunyag ng katotohanan.
Kay gandang gawa, sasabit ito sa gitna ng hapag.
Habang sinasabit ang lampara sa gitna ng silid, tahimik na tumatakbo ang oras. Bawat segundo ay lapit sa kapahamakan. Ngunit sa puso ng kasiyahan, may mga matang gising, si Basilio, si Isagani, at pati ang mga multo ng nakaraan.
Simoun, hindi mo kailangan gawin ito.
Nakikita mo ba ang mga mukha nila, Basilio? Mga palalong nilalang na lumalamon sa kayamanan ng bayan. Pinarusahan ka ba nang namatay si Huli? Pinakinggan ba nila ang hinaing ng mga ina, ng mga anak?
Wala silang puso. Pero hindi ko na kaya madagdagan pa ang dugong umaagos. Huwag mo nang sirain ang natitira pa sa atin.
Narito na ang bagong kasal. Mabuhay, Paulita at Juanito.
Kay ganda mo pa rin. Ngunit ang ngiti mo hindi na sa akin. Di ba't minsan tayong nangarap?
Lahat ng matay sa atin nakatingin, Paulita. Tayo ang hari't reyna ng gabing ito. Tandaan mo yan.
Juanito, nakakailang ang mga, ang mata ng mga tao. Parang may kulang. Parang may nagmamasid mula sa dilim.
Tatlong minuto pa. Magpapaalam na ang nakaraan.
Simoun, nakikiusap ako. Iligtas mo sila. Kahit si Paulita. Hindi niya kasalanan to.
Kasalanan ng katahimikan. Kasalanan ng pagiging bulag. Ngayon, hindi na ako papayag.
May pagbabanta! Lisanin ang bahay! May nakitang bomba!
Bomba daw? Ano to? Tay! Padre Rene! Iligtas niyo ako! Paulita, bahala ka na dyan!
Juanito! Huwag mo akong iwan! Ano bang nangyayari? Akala ko ba kasal? Bakit tila ka ba ang handa?
Ligtas siya! Diyos ko, maraming salamat. Paulita!
Isagani! Bakit mo ginawa ito? Sa lahat ng nangyari, bakit nagawa mo pa rin ako iligtas?
Dahil hindi ko kaya mawala ka. Kahit na hindi ka na sa akin.
Anong ginagawa mo rito? Ikaw ang dahilan ng gulo. Hindi ka na nga inimbita, gusto mo pa manggulo.
Hindi ako narito para sa'yo. Andito ako para sa taon minsan naging lahat para sa akin.
Juanito, noong nagkagulo, iniwan mo ako. Ni hindi mo na man lang ako tinulungan.
Ako ang asawa mo! Hindi ako sundalo. Anong gusto mong gawin ko?
Si Isagani ang sumuob sa panganib, hindi ikaw.
Salamat. Ang lamparang yun ay mula sa taong pinayaman ninyo. Pinagtanggol ninyo. Bakit kaya gustong pumatay ni Simoun? Tanungin ninyo ang inyong mga sarili.
Walang basehan ang mga ganyang akusasyon. Isang rebelde si Simoun.
Hindi ko alam kung may pag-asa pang bumalik ang nakaraan, pero salamat. Salamat sa pagiging liwanag sa gabi ng kasinungalingan.
Narinig ko ang sigaw ng konsensya. Si Paulita, si Basilio, ang bayan. Walang kasalanan ang dapat mamamatay sa dilim ng paghihiganti. Kinuha ko ang lampara. Mas pinili kong magsunog ng galit kaysa ng buhay. At sa isang iglap, tinapon ko ito. Kung ito ang aking kasalanan, ako'y handang humarap sa apoy ng katotohanan.
Crisostomo, di pa huli ang lahat. Ilagak mo sa Diyos ang puso mong sugatan.
Padre, ako'y nabigo. Ginamit ko ang dilim, ang yaman, ang takot. Ngunit hindi ko naibalik ang bayan sa mga anak nito.
Hindi mo kailangang ibalik ang bayan. Ang bayan ay nagbabago sa tahimik na pagkamulat, hindi sa biglaang sigaw ng bala.
Ang mga plano ko, ang lampara, ang rebolusyon, lahat yun, pawang apoy ng isang puso na hindi tinanggap.
Ngunit sa pagkatalo mo, may mga kabataang nagising, may mga pusong namulat, sa di mo inaasahan, ikaw rin ay naging simula.
Kung may Diyos nga, iligtas niya ang mga batang katulad ni Basilio, ni Sagani, at mga Paulita na sana'y mamuhay sa isang bayang malaya.
Kay Inang Bayan ko 'to inihahandog, hindi upang sunugin ang mundo, kundi upang liwanagin ang landas ng susunod na henerasyon.